Ngayon mag-usap tayo, no? Mainahon ka ha? Mag-usap tayo. Huwag ka nang pumasok dito ha? Ha? Pero umalis ka dyan sa tinirahan mo ha? Maghanap ka ng matirahan mo ha?
Anong puno kaya yun?
Ha? Anong puno? Anong, anong, anong pangalan ng kahoy?
Malaki. Hindi po Malaki. Ang nabanggit niya, malaking puno.
Malaking puno. Anong ka?
May talisay po.
Malaking puno!
Tayo doon sa labas, may malaking talisay din.
Anong ka? Talisay? Alas talisay ka! Alas talisay ka!
Ah, talisay nga.
Umalis ka sa talisay ha?
Okay lang rin.
Tumigil ka. Umalis ka sa, sa talisay ha?
Ah, sige na.
Ha?
Ayoko na.
Oo.
Hindi, kaya mo yan.
Umalis ka ha? Ha?
Lakas mo, kaya mo yan. Labanan, labanan.
Umalis ka ha sa ta... Huwag mo ito sa akin. Panggap lang. Umalis ka sa talisay ha? Oo. Umalis ka sa talisay ha? Sige, pagbigyan kita ngayon. Usap tayong maayos. Huwag mo nang balikan to. Pangako mo ha? Ha? Magbago, magbago ka. Ha? Para maging puti ka. Ha?
Yun. Maging magputi siya.
Magbago ka. Ha? Ah, o sundin mo yung dasal ko. Manumpa ka na sa Diyos Ama. Bitawan mo kamay niya. Itaas mo yung kamay mo, dalawa.
Magputi siya.
Itaas mo yung kamay mo, dalawa. Itaas mo. Lalaban ka? Itaas mo. Oo. Oo, Diyos Ama. Sundin mo ko.
Diyos po!
Makapangyarihan sa lahat.
Kapangyarihan!
Patawarin mo ako.
Patawarin mo!
Gawin mo akong puti. Sa kabutihan.
Nasa kabutihan.
<clears throat> Hindi na ako mamiminsala.
Hindi na mamiminsala.
Kailanman.
Kailanman.
Mm. Pangako mo yan ha. Panindigan mo ha. Ha, kapre? Anong pangalan mo, kapre? Pangalan mo? Ayaw mo magsabi ang pangalan mo? Ha? Ayaw mo magsabi ang pangalan mo?
Melda!
Mil, ano? Milda? Nilda?
Melda.
Nilda?
Melda.
Babae ka! Babae ka! Babae ka!
Ba't babae?
Ba't gusto mong kaibiganin to? Ha? Ba't gusto mong kaibiganin to? Ha? Ba't gusto mong kaibiganin? Anong, anong, anong purpose mo? Ha? Wala. Makipagkaibigan lang sa tao. Hindi kayo pwede makipagkaibigan. Nandito kami sa, ano, nandito kayo sa aming, kuan, mundo, ha? <clears throat> Pero, hindi namin kayo makikita kung saan man kayo, ano, nakatira. Huwag sana dapat kayo maminsala. Namiminsala kayo, eh. Oh. <clears throat> Marunong ka manggamot? Hindi. Basta mga itiman, no, hindi marunong manggamot, no? Ha? Gawin sana kitang gabay. Pero hindi na. Pero manahimik ka na lang, ha? Lumipat ka, ha? Magmula ngayon, ha? Yung kahoy na yan, ha? Pag oras may maramdaman pa ako dyan, lulusawin ka kayo. Ha? Huling tanong, huwag mo itong balikan, ha? Hmm. <clears throat> Pag sinabi ko na alis, alis, ha? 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 Oh.
Alis! Alis! Balik! Alis!
Punasin mo ng pawis. Umalis na yun.
Pangalan ng bata nito?
Alexa.
Dal ah, Dalila.
Daniela.
Alexa.
Alexa Daniela. Diyan pala sa Talisay.
Balik!
Kila ano, Karina?
Ano yung pangalan niya?
Wala. Anong pangalan mo?
At saka apelyido?
Uy. Anong pangalan mo? Uy.
Pangalan mo, anong pangalan? Pangalan mo?
Alexa.
Hindi na, okay na yan.
Okay na yan, nakapagbanggit.
Ha? Sige.
Okay na yan.
Pahinga akong tubig para magkuhan. Pag